Hey guys, so uh, good evening. Yung magiging vlog natin is haha, ibabakwas natin yung mga F R P dyan. Yan. Ibabakwas natin yan guys. Yan yung ibabakwas natin. Yan yung magpe-prevent ng uh, voltage fluctuation. Bali eighteen, eighteen ngayon. Baka bukas may bill na sa kuryente. Siyempre iba-vlog ko rin sa inyo kung ilan yung uh, mababayaran natin sa kuryente this month, uh, previous month. Tapos uh, i-compare natin yan sa uh, darating na buwan kung ilan yung kuryente na babayaran natin next month. Dahil naglagay tayo niyan, sabi ng seller may tendency daw na bababa yung bill ng kuryente kasi nga yung voltage fluctuation uh, ma-prevent niya. Ang machine na ito, uh, ito yung ginamit natin, no, para sa paglinis ng round gallon. So first is, ano, off natin to. Off natin yun guys. <clears throat> So yan, i-turn into backwash procedure na yan guys. Backwash procedure na yan. So antayin natin na yan, itatapon yan lahat yung mga na-filter niya. Don't forget to subscribe and click the notification bell para magiging updated kayo sa next video na i-upload ko guys. Thanks for watching. Bye bye. God bless. GoPro, stop recording.